Okay lang. Ganon kami kahirap at ganon ang tingin ko sa mga kababayan natin. Hayaan mo yan mga mayaman. Hindi na, hindi na ngailangan ng ano yan, ng, ng presidente. They do not even need a mayor. They can afford to uh, hire their own mayor. Kaya ang tao muna. So itong corruption, I have fired many. I even fired, I even fired a cabinet member. Nag-meeting kami lahat. Tapos nga sabi nga ni Bebot kahapon, bakit mo naman sinikreto mo lang sana? Inagalit ako kasi nagsinungaling. At early on, nung first meeting namin sa cabinet, sinabi ko talaga, no corruption. And yet, he was not into money making. Diyan pa sa papel, diyan kami nagtalo. At sabi niya, hindi daw niya alam. Eh samantala, ang sumulat ng papel, yung legal officer niya. Ikaw pa naman, secretary ka, hindi mo alam kung anong sinusulat ng abogado mo. Kaya ako nagputok, sabi ko, you're lying, you're fired. Get out of this room. Sabi ko, the first whiff of corruption, tatanggalin kita. Hindi na ako maghintay na makuha mo yung pera. Baka masulo mo, wala na kami. Pangbili ng bahay. And uh, I also fired another one. Yan lang, patawag-tawag, tapos parinig. Noong narinig ko, tinawag ko yung lahat ng directors, tell me the truth. Sabi ko, i-assign ko kayo doon sa putang ina ninyo. Tumitotoo ano. So ito, nagparinig kung ano lang pinag-usapan ng aide niya, yun na yun. Anong klaseng salita yan? Yun na yun. Ano ang sabihin? Yun ang pinag-usapan ng aide mo pati. Kaya tinawag ko, right on that meeting, director, sinabi ko, yung aide ko, si Bong, sabi ko, tawagan mo. Tell him to tender his resignation within two days. So ang nilagay ko si military nung kaka-retire lang chief of staff, si Bisaya. And I will be firing more. Ito na yung mga directors level. Talagang tatanggalin ko lahat. Sinabi ko, no corruption. No corruption.
Habang wala kayong narinig na tumatanggap ako, huwag kayong tumanggap kasi na patay. I would, I, I would not hesitate to really humiliate you. Pero ako, nabigla talaga ako. And the other one that I fired was with me when I first ran as mayor in nineteen eighty-eight. I've been mayor for twenty-three years sa Davao. I've never lost an election, actually. I was once upon a time a congressman also. Uh, tuloy-tuloy na ako from vice mayor to the presidency. Kaya gano'n na lang ang utang na loob ko. Kaya siguro naman, stricto talaga ako sa Davao. Kaya yun nga, baka yun ang nagustuhan ng tao. Can just even re-elected and re-elected and re-elected. Ngayon, I would not have filed my certificate of candidacy. Sinabi ko sa anak ko na babae, pag hindi ka tatakbo ng mayor, hindi ako tatakbo ng presidente. Siya yung una nagsabi na, ano bang gawain mo dyan? Sabi niya, matanda ka na, you retire. Pero I, I really do not know. I, maybe it's because of destiny. Uh, napatakbo talaga ako. Pumayag rin siyang tumakbo uli si Inday. So yun yung kapalit ko ngayon, yung mayor doon, yung anak ko. Yun yung nanununtok ng sirip. Bubugbog talaga na tao eh. Maldita yan. Sabi ko, kasi sa kanya ko iniwan, kasi siya lang yung nakuha niya yung arte ko. Yung style, pati maggalaw. Lahat sabi ko, eh, siya lang ang ano talaga pinaka in the family when she talks. Ako, tatay, ayaw ko makipag-away ng anak. Tahimik na lang ako. Pero yung maliit pa yan, siya talaga. Yung may gifts magdating sa bahay ko, diretso sa kwarto niya. Hindi dadaan ng sala yan. Doon sa kwarto, doon sa mamili bago niya itapon yung sobra niya. Ganon katindi ang babae na yan. So, she's doing good. And uh, huwag ninyong magkamali kayo, tatakbuhin yung presidente, mabubugbugin kayo lahat yan. <laughs> Oh, hanggang mayor lang siya, huwag na ninyong... Anyway, uh, yung mga the vignettes of life, maybe. Nasabi ko lang para maintindihan ninyo ako. Kaagad, ma-impart ko na, ma-transmit ko na sa inyo yung mindset ko or the paradigm. Ako, serbisyo lang talaga. I've said the long, The, the beginning and the end of my term as president would always be public interest. Nothing higher, nothing lower. Diyan ako nakatutok. So I expect everybody to work. And if you are in government, work hard. And if you have been used to extra income, kagaya ng hindi naman lahat, customs, pati B I R, do not, do not. Noon, yung sweldo ninyo, ano lang yan, yung tip lang yan. Di, di, sabi ko, wag na wag, kasi ang nilagay ko rin dyan sa B I R, isang Ilocano rin. Ayaw ko bakit puro Ilocano. Hindi ko nga sinadya yan. Attorney Dulay. You know, when we were studying law, magkaiba-iba kaming eskwelahan. Si Dulay, yung B I R ngayon, taga Baguio, pati si Bebot Bello, mga, mga probinsyano yung opisyal, akala niyo taga Manila. Puro Ilocano, Isabela, si Dulay, Baguio. Sa harap naman, ako pati si Yasay. So Yasay was sa U P sa Padre Faura, sila sa Ateneo, ako sa San Beda. But we, we mixed uh, each other very well. Kaya nung hanggang lumaki na kami, kilala ko na yung karakter nila. Kaya yung pinili ko talaga, garantisado ako. Na yun, walang hawsyaw yung mga tao na yun. At sa puro na mayayaman. Totoo, eh, Tugade, si Bebot is landed estate ito. Ako lang ang mahirap dyan sa... Kaya, I never signed anything. Nandyan man in front of the public. No? Hindi ako nakapirma na mangolekta ako ng allowance extra, except my salary. one hundred thirty thousand. Tapos dalawa ang pamilya ko. Ay, paano ko buhay? Yung isa talaga, yung nanay ni Inday, uh, she's a half German, yung half Filipino. Zimmerman, naghiwalay kami noon, Elizabeth. Tapos, uh, yung annulled talaga. It was an annulled uh, marriage. Hindi ko kaya German. Ganyan na. Ngayon, Inday. <clears throat> Dito lang ako sa taga Bulacan, taga Valenzuela, mas medyo ako, ako, ano, mabuhay ako dito. Yung isa, papatayin talaga ako noon.
But anyway, uh, yun. So lahat tayo nawala ng income. You take uh, so much money before, you can buy a car for all of the children, maybe buy a house. But hindi na pwede yan ngayon kasi nagbabantay talaga ako. And the reason why I fired the other guy, even the whiff, not exactly na magkapera ka. Kasi tinitignan ko yung budget, it's almost one hundred fifty billion yung sa irrigation. Kasi sa irrigation, wala nang bayad ngayon, libre na ang mga farmers sa water. So, yun ang pinangako ko sa kanila. No more irrigation fees. Libre na ang tubig. Sabi ng mga taga uh, N I A na, "Sir, minsan pa naman malayo yung tubig, minsan wala." Pwede kung maghanap ka ng tubig, wala na mag-ihi ka dyan. Sabay-sabay kayong lahat. Basta problema ninyo yan, hindi na problema ng taong bayan yan. Maghanap kayo kasi yan ang kayo, binabayaran kayo to produce water.